Gandang araw mga ka-solar! Tayo nagbabalik! Long time no see. Merry Christmas advance. Ah, dito tayo ngayon sa Rosario, Batangas. And meron tayong pinower na mini kubo. Ayan ang kubo nila. Okay, so wala pa silang power dito, so ginawa nila eh nagpalagay muna sila ng baterya. Okay. So,
Tapos mga magkano naman kaya abutin yun?
i-video ko lang tayo.
Ay, ay, sige, sige. Video daw siya.
Gusto mo sumama sa video? Wait lang.
Mahal naman. Akala ko ba yung anim na libo ano lang?
Hello po!
Tapos
Yan. Siya po yung nag...
Pangatlo ko na yan.
<laughs>
Pangatlong project ko na. May susunod pa yan.
May susunod pa.
Opo.
Ayan. Ayan, so ito si ma'am nagpakabit ng one thousand two hundred kilowatt dito. Dahil walang ba, uh, wala pang kuryente itong kanyang uh, mini kubo. Ayan. Presko dito sa Batangas, Santa San Rosario, Batangas.
Rosario, Batangas po.
Ayan. So si ma'am, <laughs> ilang beses na nagpakabit si ma'am sa atin.
Pakabit na rin po kayo kay sir. Yes, sir.
So sa bahay niya, eight kilowatt, no?
Opo.
Tama. Tapos doon sa isa niya pang bahay, payaman to si ma'am, eh, na yung bahay.
Hindi po. <laughs>
<laughs> Meron pa siyang isang eight kilowatt pero wala pang baterya. Yung bahay niya may baterya na. Dito naman, ayan, one kilowatt. Off-grid lang po ito, hybrid off-grid. And uh, ito ang kanyang baterya. twelve volts.
Parang baterya ng kotse, no?
Oh, pero sa loob po niya lithium.
Ah.
Uh, ito po ang ating baterya. twelve volts, one hundred A H. Uh, mukha lang baterya ng kotse, pero lithium na ang laman yan.
Kotse.
Ayan. So ngayon, pinower natin. Ito kasi yung main nilang breaker. Ayan. Naka-power na yung buong bahay niya.
Yeah, may T V. Oh, siya.
Ayan na, T V. So gumagana yung T V, gumagana yung wifi, gumagana yung wifi.
May mga ilaw. Hmm.
Dati wala silang ilaw dito. At saka hindi nila mapaandar yung T V. So ito yung system natin. Ayan. Charging siya. two hundred twenty volts. Ang panel nito dalawang uh, dalawang four hundred ten watts na panel. So yan. Yan ang ating baterya.
Ayos. Okay, so yan, ma'am.
Yay! Thank you po, Sir J L. Kuha na po kayo sa kanya.
<laughs> Salamat po ulit. Mio.
Hello po!
Ayan, post natin mamaya.
Kuha na po kayo kay Sir Jan.
<laughs>
Apaka ang trabaho nila.
Ball.
Ayan.
Yeah. Very good.
Matagal na yung system nyo, no? Mahigit two years na, no?
Oo. Oo, pandemic pa yun nung kinabit eh.
Oo. Oo, so magkano po ang bill nyo ngayon sa bahay nyo? Hindi, sila ma'am nga pala, hindi, hindi pala sila nag, hindi po kayo nag-net metering, no?
Ano, kasi hindi pa.
Oo, hindi pa.
Wala pa.
Hindi ko pa maasikaso eh.
Oo. Pero ngayon,
Pero pag, kasi ngayon, lately nasa bahay ako palagi. Siguro mga ano, mga two hundred.
two hundred! Wow, okay, two hundred.
Eh, bukas lahat ng, hindi, ang aircon namin bukas sa gabi, magdamag,
Kala ko mga one thousand, two thousand eh. Ah.
Sa umaga.
ayun, sa umaga.
Ah, okay. Nice, nice, nice. Galing.
Yes. Sulit.
Ito yung kanilang bakasyonan, itong kubo na to. Huwag na natin sabihin kung, <laughs> kung kailan kayo nandito, baka may pumunta. <laughs> O, cut, kakat natin yan. Baka may pumunta eh. Mawala yung solar pagbalik. O, ayan, so, ayan, from uh, Rosario, Batangas.
Yes.
Medyo matagal tayo hindi naka-upload, pero upload natin to. Uh, Merry Christmas in advance and Happy New Year na rin sa inyo lahat. Okay, thank you.
Thank you po, Sir J L.
Thank you!
Bye-bye.